meron akong isang tanong, kasi pasensya na kayo, kailangan ko itanong to. Kung meron man pong isang bagay na sa inyong tingin, ay tinatanong nyo ng utang na loob sa uh, Pangulo, uh, sa Presidente, o sa pamahalaan na ito, ano po yun, kung meron man, ah? Well, yung kanyang dalag, yung kanyang isa personal o sa politika? Personal po, personal. Ah. Ay, eh, siyempre, pinakamalaking bigay ginawa niya para sa amin, yung paglibing ng aking ama sa liligan ng mga bayan. Yun ang pinaka-importante para sa amin, para sa pamilyang Marcos, siyempre. At matagal na namin ipinaglaban yan. Eh. At uh, ngayon, ngayon pa lang, kahit na yung ibang presidente na nakaraan, kahit sa uh, uh, tinuturingan namin kaibigan, at sinasabi eh, gusto nilang gawin, o papayag sila, si si President Duterte lang talagang uh, ang nanindigan doon sa kanyang unang salita na dahil nasa batas siya nasa rules yan eh dapat uh, pabaya dapat pa, si Marcos sa uh, sa libingan ng mga bayani na eh, habang <laughs> sa kasaysayan ng pamilyang Marcos din na namin makakalimutan. Yan. Mm. Kumbaga yan lang yun na ako sa inyo na tinupad. Parang ganun. Sa lahat-lahat ng iba, sinasabi, gagawa natin ang paraan, ititignan natin. And siguro sincere naman talaga sa iba pero syempre may, may pwersa ng politika.